Guys, good morning sa inyo. Andito na naman ako sa may Hillside Trail dito sa may papuntang Dollarama, IGA at saka Rexall. Ito yung pinuntahan ko kahapon. Kaso nga lang kinapos na ako sa oras kasi unang-una wala akong dalang padlock para doon sa bike ko. Eh ngayon yung bike ko pinadlock ko na. Nandun, iniwan ko na doon sa baba. Ngayon, gusto ko ipakita sa inyo itong pinasok ko kahapon. Dito ako nagpunta eh kahapon, kaya sabi ko pagka may time, dadalhin ko yung padlock ko para maipadlock ko yung bike ko para makaakyat ako dito sa may pinakataas. Para ma-check natin kung ano ba yung laman nito, kung ano yung napapunta, kung saan papunta tong direction na to. Kasi pagka tinunton mo to, papunta pa kaliwa to, tinan mo. Yung road niya, oh, yung daan niya, tinan mo, ayan oh. 'Di ba? Papunta pa kaliwa. Ngayon, di ko alam kung ano ba meron dito. Yun ang aalamin natin. So doon ako galing kanina, oh, yan oh. Kita mo yan oh. Yan daan na yan, yan yung highway na yan, papunta yan doon sa may 7-Eleven, Rexall at saka IGA. Yung IGA isang supermarket yun dito, isa sa mga supermarket yun dito, tsaka Canadian Tire yan. So diyan ako galing kanina, diyan ako dumaan, umakyat ako. Ngayon papunta na ako rito. So ito ang aalamin natin ngayon kung ano ba meron dito. Kasi kung meron ditong nakalagay na private property o hindi pwedeng pumasok, hindi talaga tayo papasok. Eh, wala naman eh, open siya eh. Ayun, may daan pa nga oh. So yun ang papasukin natin ngayon. Hindi man tayo magtatagal, titingnan ko lang kung ano ba meron dito sa loob. Ayan, tingnan natin. <clears throat> Gubat talaga eh, gubat oh.
Balik na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo, balik na, balik na, balik. Parang may narinig akong mga tao doon eh. Kaya balik na lang tayo. Importante na akyat natin to. <clears throat> Okay, balik na, balik, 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 balik. Parang may naririnig kasi akong tao doon, banda doon sa may ano, sa may pinakadulo. Eh ayoko nang tumuloy, baka mamaya eh mapagalitan ako <laughs> kaya bumaba na lang ako. Importante na naakyat natin yung pinakataas. Okay na to. Bukas ulit o sa susunod naman. Kasi malapit na rin kami umalis eh, September 20 alis na kami. Kaya habang may time pa, magpupunta ako sa mga ganitong lugar kasi wala na. Pag nandun na kami sa BC, hindi ko na magagawa to eh. Siyempre kaya habang nandito pa kami sa Whitecourt, kung may pagkakataon naman, pumupunta ako rito. Eh, total panggabi naman ako mamaya sa KFC, marami pang time. So ito na yung chance ko para makabalik at makapunta rito. Okay guys, maraming salamat. Thank you, thank you guys. Bye-bye. Till next time. God bless.